Hi guys! So for today's vlog, iinom kami ng vitamins namin ngayon guys. So ayan guys, eto nga pala si Princess guys.
Ako naman po.
Kilala nyo na ata ako guys. Tignan nyo lang yung ano ko.
Oh, nakuha niya yung pera dito, Han, no?
Yung ano ko guys.
Na, ng driver na?
Ano ba to? Basta yung ano ko dyan. Diba meron ako dyan account. Basahin nyo lang yung pangalan. So eto siya guys, gummy bear. Wait lang.
Ano, na-hold up niya, oh.
Open lang natin, open.
Yung pera sa ano.
Kuha na ako.
Ma, huwag kayo maingay.
Grabe, no? Ibang bansa, hold up pa rin.
Ay!
Hi guys! Ayan guys. Guys, dito na nagtatapos yung aming vlog. Kung gusto nyo pa ng part two, mag-comment lang kayo dyan guys.
At huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and comment, and share.
Yaan pala guys. Ga! Bye-bye guys!
Good.